Good morning, everyone. Makadto kami na sa iraya. Mag-walking exercise lang with my alagang aso and the kids. Rai Rai! Say hi to my vlog!
<laughs> So, pagkamata ko sa aga, ako la dapat makadi sa iraya para mag-walking exercise. Pero adi nga duha nga chikiting karuyag kuno umupod. So, hala, kay karuyag man niyo umupod, dad-a niyo ak mga puppies. <laughs> Para kamo magkapot.
Karga, karga lang na.
Si mother ngay-an, tiupod liwat ngay-an siya. Pero kanya ginhimo, nag-jogging. Maupay na la gad ngay-an nga nagkaupod nga mga kiddos kay basi iya unsa mag-video. Kay kon si mama ak impa-video, tingali nagkapara na to ak mga video didi ko na pinampindot. Summer na gud man didi sa Samar, kay indi la niyo ito fish pond, ginlimpyuhan kay ginkuha nan isda kay tighubas na an kanya tubig.
Sa iraya. Damo sa kaayaman. <laughs> Okay, damo an mga ayam.
Adto na lugod si mother, naiuna na kay imbis na walking exercise, nag-jogging iton man gud. Pagduroy, sugaron mo ngani nga walking exercise, jogging man sun kanya. Jogging man ngani akon, kanya man suton walking. Di gid kami magkakasundo pag mga sugad siton. Sanglit adto na nag-una.
Ginapo na si Ola. Oo, tama la iton, hulasan kit. Kay pinaka-exercise ta ini. Diba? Wala, sige, buhi lang una, kay naruyag siya magkuan, lakaw. Wala. Hindi daw ka man kan Ola.
Ang puso. Pag hindi mo damdaman.
Kara Ninong Farm.
Oh, may-ada na kuan. <clears throat> Hello guys, good morning otro. So, adi na kami sa iraya. Good news, ano, kay nadugngan na an sigad.
Wow!
Kung napapansin niyo, ginbuldos na ito dito banda. So, dire-diretso na nga ito sa sigad. Pero harayo na. So, sa yana ko naabot pala iton sa may dam. Okay. Hulo, alo, agna. Dire-diretso na ini kunta.
So, nalipay ak, ano, pag-abot namon ngadi, ginbuldos na ngay-an an sigad. So, puro halaba na ini. Diri pa natitikangan, pero an buka na side, bubutngan na semento. So, hopefully, kunta duro-diretso na sa mga iba nga interior barangay. Kun na, baw pa, kuan na. Naluso na ngaran, basta buto-buto na. Buto-buto ha. Ito, diri words na kuan. Basta, yun yun. Kaupay man kunta kun may kit makaaro an information kun abot na, abot diin ini nga sigad, kung duro-diretso na ba sa mga iba pa nga barangay, nga mga piki ngadi sa barangay kag Abaca. Basi man, halimbawa, kun kuan, may mga puro patron, uy, patronizer gud man. <laughs> I mean, halimbawa, karuyag mo magpasyada siton ngadto nga lugar, at least di ka mahubya, motoron mo na la, di ba? Nakapamasyada ka pa, naka-stroll ka na. So, kunta man matuman, ano, pero okay la, kasi best memories ko man sanhi na nakaranas ak sin baktasay pakadto sa mga iba-iba nga barangay para la makiduyog sin pamatron.